Engineer Dante Baclao po ng PDRRMO Albay. Good morning po, Engineer.
Magandang umaga po.
Opo. Engineer, kumusta po ang panahon ngayon dyan?
Ay, sa ngayon po, medyo maganda-ganda ng panahon. Medyo tumigil ng pag-ulan at wala na pong hangin.
Ay, salamat naman.
Apo.
Okay. Opo, ay salamat po naman. Sir, kumusta po ngayon dyan? Ilan pong mga bayan ang binaha at tinutulungan po ninyo?
Actually po, majority ng bayan dito sa Albay ay binaha po. In fact, may mga bayan po na hanggang bubong ang taas ng tubig baha. Yun po ang mostly po doon sa third district kagaya ng Polangui, Libon, Oas. Yun po ang malaki. Recipient po sila ng malalim na tubig.
Opo, opo. Sila po nagmistulang catch basin, Engineer.
Opo, mababa talaga po kasi ang area yan.
Oo, opo, opo. Sa ngayon po, sir, ilan po ang mga kinakanlong ng mga LGU sa mga evacuation center? Ilan pong pamilya? Ilan libo?
As of now po, based sa pinaabot sa aming reports from LGU, umaabot na po tayo ng mga 32,000
Families po ito o individuals?
individuals po.
Okay, sige po. Opo. Sir, sa ngayon po, yung pong sa area po ng Mayon, kasi nag-warning po ang PHIVOLCS sa lahar, meron ba kayong report doon na talaga pong dumaloy po yung lahar?
Meron po kaming natanggap na report, pero po doon lang po siya sa river channel. Doon lang po.
Opo, opo. Mismo lang po doon sa river channel, hindi po ito lumabas pa doon. Kumusta po ang Legazpi ngayon, sir?
Sa ngayon po ang Legazpi medyo okay naman. May mga areas na humupa na yung baha and unti-unti po naglalabasan na ang mga tao dito.
Mhm.
May mga sakyan na rin
Opo. Opo, opo. Meron na ho ba kayong reports ng injuries or missing, sir?
Awa po ng Diyos, wala po tayong reported na missing or casualty.
Opo. Kumusta po ang ating agrikultura sa lugar po ninyo?
Sa ngayon po, nagkakaroon ng assessment ng damage sa agriculture, sa infra, and others na naapektahan po ng pagbabaha.
Okay. Again, sir, sa ngayon po, as we speak, ilan pa pong bayan ang lubog ang sa baha?
Ang mostly po doon sa third district, yung Libon, Oas, and Polangui. And I think Jovellar po, meron pa rin tubig. Ano po.
Okay, sige po. So sir, sa ngayon po, so far ho ba kaya nyo pa ang sitwasyon o may panawagan po kayo sa national government?
Ang kailangan po namin yung mga food packs, tapos medicines, and posible po tubig. Kasi po nasa yung mga para po sa mga nasa evacuation centers po.
Okay, opo po. Ngayon po, wala na pong kinakailangan pang i-rescue na inyo pong kababayan dyan sa inyo pong lalawigan.
Mayroon pa po, mangilan-ngilan pa po ang tumatawag sa aming himpilan. In fact, may mga areas na doon sa Libon na nahihirapan pa rin makapasok ang ating mga rescuers.
Ah, opo, opo, opo. Hanggang ngayon. Kaya na bang lumipad po ng helicopter dyan ngayon?
Palagay ko po pwede na kasi wala na pong ulan.
Opo. Meron po naman pong ano, kaukulan pong suporta dyan ng Air Force. Ano po? Kasi meron naman dyan istasyon eh.
Mayroon po, meron.
Oo, opo. Ito ba'y ginagamit na po ninyo yung air assets po ng AFP?
Sa ngayon po, hindi pa.
Okay.
Ko-coordinate po namin sa OCD kasi po sila ang umbrella na nag-ano.
Okay. Opo. Opo, sige po. Ngayon daw po yatang 10 o'clock ng umaga, meron pong briefing ang presidente sa Campo Aguinaldo para pag-usapan po itong sitwasyon ninyo. Salamat po na marami, Engineer, at mag-iingat po kayo.
Salamat po and mabuhay po kayo.
Opo, thank you. Engineer Dante Baclao po ang OIC ng PDRRMO dyan sa Albay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.